Sa isang podcast, sinabi ng alkalde ng Baguio City at dating hepe ng Criminal Investigation and Detection Group na si Mayor Benjamin Magalong na alam niya na may mga nilabag na procedure ang ilang pulis sa pagpapatupad ng war on drugs noong Duterte administration. Binanggit din niya sa nasabing panayam na may mga isinama sa listahan ng drugs watch list dahil karibal ito sa politika. Ngunit sa kabila nito, sinabi ni Mayor Magalong na malinis naman daw ang intensyon ni dating Pangulong Duterte. Para pag-usapan ito, makakausap natin live via Zoom si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Magandang hapon po, Usec Claire, and welcome back sa Arangkada Balita.
Yes, good afternoon, Niña, at good afternoon, Jack. Nandiyan ba si Jack? Good afternoon.
Yes, Jack is here, uh,
Yes, good afternoon po. Yes, ma'am.
Yes.
attorney.
Oo.
Una po sa lahat, yes.
Pero liwanagin ko lang ha, itong panayam niyo sa akin about Mayor Magalong, ah, hindi ito parte ng press briefing ha.
Mhm.
Parte rin ito ng aking YouTube channel na napag-usapan lang dahil
Yes po.
Hmm.
Mhm.
nakita ko nga itong pag-interview sa kanya. Banggitin na natin kung sino, si Carmina Constantino.
Yes, ma'am.
Ah, yes, oo.
Opo.
So, so okay, it's your personal vlog.
<chuckles> Mhm.
Okay. And doon nga sa interview ni Casey, no, ni Carmina, uh, sinabi nga niya, yung mga na-mention ko nga kanina na malinis daw ang intensyon, sinabi niya talaga yon, no?
Mhm. Ang intensyon? Ah, parang mhm.
Uh, malinis ang intensyon daw niya, ng dating Pangulo, no, dito sa mga tokhang, no? Uh, anyway, attorney, ano po?
Ah, actually, hmm.
Opo. Ano ang reaksyon niyo sa mga pahayag ni Mayor Magalong?
Yes, Niña, actually, mm-mm. On, uh, on my part, ah, on my part, uh, as a lawyer and as an ordinary citizen, um, kasi dun binanggit niya kasi na nilinis niya na kasi agad ang, pang, ang dating Pangulong Duterte sa anumang usapin tungkol sa E J K dahil sinabi niya doon sa kanyang uh, interview na ang Pangulong Duterte daw ay um, ano lang, strategic guidance.
Mhm. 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 Mhm.
Ha? Siya yung the what at hindi siya yung the how. So nila, nilalagay niya ngayon ang kasalanan doon sa mga nag-implement. So
Mm.
Mhm.
yun yung tingin niya. So in other words, walang, walang lumalabas na mali ang Pangulo dahil maganda yung kanyang intensyon. And at the same time, kaya niya alam ito, pero may mga pagkakamali, may umabuso nga daw. At uh, kaya niya ito alam dahil siya nga daw yung head ng Oversight Committee ng Tokhang.
Mhm.
So, alam naman natin, pag sinabi natin, pagka ikaw ay yung head ng Oversight Committee, ibig sabihin, ikaw yung nag, nag, nagkokomando para magkaroon ng smooth operation.
Mhm.
Ikaw yung nag-o-oversee ng mga paggawa ng mga duties ng mga members. So yun yung alam kong description ng Oversight Committee ng isang, uh, isang grupo.
Mhm.
So doon pa lang, sabi niya, nagkakaroon sila ng command conference. Uh, ibig sabihin, meron siyang alam sa operasyon ng Tokhang.
Mhm.
Kasi Oversight Committee head siya ng Tokhang.
Mhm.
So alam niya pala na doon sa listahan, eh iba na pupolitika lang. At yung iba ay intention lang na pinapatay. So, knowing that, part ka ng oversight, ikaw yung oversight committee head ng Tokhang, what did you do?
Di ba?
Mhm.
So anong ginawa mo? Bakit lumarga pa? Bakit dumami pa? Kung from the start, alam mong ganito, so dapat diba, at least kung good governance ka, nakapagdemanda ka na before or nareklamo mo na.
Pero yun nga, Attorney Claire, narinig ko nga yung sagot niya. Sabi, pinagsabihan naman daw niya yung mga ah, general daw doon, pati yung mga police. Pero tingin niyo, sapat na ho ba to bilang trabaho mo, bilang yun nga, member ng Oversight Committee na? Pinagsabihan mo lang, yun na yun.
Ah, on my, ah, sa akin personal to, no?
Mm.
Kasi ah, kung ikaw naman alam mong mali, ah, ano dapat, an ano natin, ano yung sinunod, ano yung sunod mong ginawa?
Mm.
Kung pinagsabihan mo, sapat na rin ba yun?
Mm.
Yun ang magandang tanong sa kanya, sapat na ba yung ginawa mo na pinagsabihan mo?
Mhm. Mhm.
O hindi ba dapat may ginawa ka dahil ito ay isang krimen? Hindi lang isa, maraming krimen ang ginawa. So hindi ba dapat mas kumilos siya?
Mhm.
At ah, hindi rin niya dapat ipagtanggol si Senator Bato at that time. Dahil sabi niya, pinagsasabihan niya din daw si um, ah, P N P chief at that time, ah, Bato de la Rosa.
Mhm.
Mm-hmm.
So ano nangyari? So an- ano nangyari dun sa mga napatay na inintensyon?
Mhm.
Nagkaso ba yon? Anong report doon? Y- yun yung magandang tanong. Ano naging report doon? Sino napanagot doon? Alam ng Pangulong Duterte pala yung nangyaring ito? Anong, nang, anong ginawa? And after that, what happened?
Tsaka yun nga, I'm, uh, alam ka, aware din kaya si eh, Mayor Magalong doon sa reward system kasi kung matatandaan ko, may isang mga interview pa nga yan eh, na nilabas sa iba't ibang network na may uh, reward system, may inalok na, uh, I forgot yung figure, pero may inalok si dating Pangulong Duterte pag may napatay yun doon sa may particular case po, na drug case.
Mm.
Yes, meron yan.
Mhm.
Binanggit niya, inalok niya ng three million.
Oh, yun, yun po.
Yung N B I director, kapa-, kaka-appoint pa lang yata ng N B I director na ikaw mismo ang pumatay at ibibigay, ibibigay niya yung three million na, na parang savings niya sa kanyang campaign funds.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oh, so kung ikaw ay parte ng over, ikaw, ikaw ay yung head ng oversight committee, lagi kayo nagmi-meeting.
Mhm.
Sabi niya nagmi-meeting sila doon sa podcast na yun, binanggit niya na nagmi-meeting sila, pinagagalitan yung mga generals. So, ito ba? Tama, tama Jack.
Mhm.
Ito bang reward system? Alam mo rin? Kasi parte ito ng usapan, parte ito ng operasyon.
Mhm.
At sino mga generals yung kausap niya?
Oo. At ito pong mga revelations po niya at talagang nakuha naman po, kitang-kita at narinig sa interview nga na to, no?
Mhm.
Ah, posible po ba siyang ipatawag sa I C C? Kasi syempre may questions ngayon gaano ba kalalim ang kanyang partisipasyon dito sa mga Oplan Tokhang na to.
Mhm. Mhm.
At uh, pwede bang maggamit ang isang panayam katulad po noon?
Ah, kung ang I C C prosecutor, siyempre hindi na natin malalaman kung ano yung balak nila.
Mhm.
Mm.
Pero kung ito at lumalabas na mukhang medyo malalim ang kaalaman ni, um, ah, Mayor Magalong, siguro tanungin na lang natin si, ah, Senator Trillanes kung maaari pa itong maging witness.
Mhm.
Mm-hmm.
Kaya nga ho eh. So paano pa, pero para sa inyo, uh, Usec Claire, no, gaano kalalim yung kanyang ah, naging partisipasyon dito? Kumbaga ano yan, kinonsinti lang niya yung isang actual na patayan or talagang nandun siya, kasama siya sa nag-isip talaga nung ah, mismong Tokhang, Oplan Tokhang?
Well, hindi ko kasi masasabi kung kasama siya sa pag-iisip, pero since nga pag inamin niya na siya yung head ng Oversight Committee, hindi iyon simpleng posisyon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wala, ma, ma- ano yun, ah, may trust doon.
Mhm.
Kaya ka nilagay dyan kasi may trust sa'yo.
Mhm.
Meron kang alam na kumbaga kayo-kayo lang yung nagkakaalam pag, pag nagmi-meeting kayo. Kaya nga meron silang command conference eh.
Mhm.
So siguro mas alamin na lang natin mismo kay Mayor Magalong kung ano pa. Kasi doon pa lang sa, sa podcast, uh, with Casey, uh, Constantino, ay, uh, Carmina Constantino, eh malalim na yun na isiwalat niya eh.
Mhm.
So doon pa lang, at, at that time, hindi ko alam kasi that's February twenty, that's February eighth, twenty twenty-five, episode twenty-one, hindi ko rin alam kung alam ito nila Attorney Conti, ni Senator Trillanes.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Hindi ko alam. Napansin ko lang lately eh, kasi nung nababanggit na di umanong bakit siya tinatawag na D D S. Doon, isa yun sa interview kung bakit lumalim yung pag-iisip ng mga tao na siya ay D D S. Yung pag-amin niya na yun.
Ah, so itong interview pala nito, February pa, twenty twenty-five.
Yes.
Ilang buwan na po ang nakaraan.
Mhm.
Tapos ngayon lang nahalungkat po uli.
Mm-mm.
So, uh, paano nyo, bakit ngayon lang po kayo uh, nag-react kung
Yes.
Mhm.
ganun po, uh, Attorney Claire?
Ah, hindi, sa podcast kasi natin, bakit kasi siya nababanggit na D D S? And at the same time, um, noon kasing nagkaroon ng parang article si Mister Antonio Montalvan the second.
Mhm. Mhm.
Yun, parang na, nasariwa yung di, umanong pagiging D D S niya. So ba, recent lang naman yung article ni Attorney Montalvan, parang
Mhm.
Mm.
October, ito last week lang.
Mm.
So kaya nahalungkat yung kung saan parte siya napagsabihan na D D S siya because of that interview.
Hmm.
Mm.
Pero yun nga, attor ah, sige.
So, anong tingin nyo, Attorney? D D S ba siya?
Um, ayokong banggitin na D D S siya, pero D- Duterte supporter siya.
Mhm. Hmm. Pero ito nga, attorney, eh, um, <laughs> may
Mm. Ano bang kaibahan nun? Ah, <laughs>
<laughs> Anong kaibahan?
die hard eh.
ah, okay, die
Baka hindi naman die hard.
Sabi niya hindi siya
hard.
Baka hindi siya die hard.
D D S eh. <laughs>
Supporter lang siya. <laughs> Wala nga. Pero yan, eh, ganito ano.
Pero alam mo, medyo ano to ah, parang syempre sa mga iba, they really look up to Mayor Magalong na naman po, di ba?
Oo.
Attorney? In fact, di ba, sinama niyo siya sa I C I nung una.
Mm.
Hmm.
So parang yung mga ganitong nahahalungkat na mga interview, syempre, nakaka, uh, syempre marami rin po siyang fans eh. Pati ako, mga kaibigan ko sa ibang bansa, tinatanong siya eh.
Hmm.
Hmm.
O, parang may magkakaroon tayo ng pag-asa, ganito, ganyan. Pero ito, may mga ganito pala siyang uh, background, ano, na para sa ilan, hindi nila alam eh.
Mm.
Oo.
Yes, a- ako din at the time, hindi ko rin man alam eh. Until nga na-bring up ito Kaya tinignan ko, pinanood kong buo. Yung una hindi ko pa buo napapanood eh.
Oo.
Pero nung iniisa-isa talaga yung mga sinabi niya doon, siya mismo nag-reveal, hindi naman galing sa atin.
Mm-hmm.
Siya yung nag-reveal mismo na siya yung head ng Oversight Committee ng Tokhang.
Pero kung yun nga, eh, Usec Claire, so does this justify yung mga dati nalala nyo nung uh, usap-usapan pa lang na ilalagay siya sa I C I, sabi, naku, eh, supporter ni dating Pangulo yan, pero hindi naman talaga napatunayan yan. Pero ngayon, lumabas kasi itong video na ito, does this justify yung mga naunang uh, impression sa kanya? Na hindi magiging patas kung nagkataon?
Siguro oo, na-justify yun. Pero sa Pangulo kasi alam mo naman ang Pangulo mabait yan. 'Pag nagtiwala naman sa'yo, may tiwala yan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit ano pang kulay mo, kung alam naman niya ikaw ay makakapagtrabaho, basta wag ka lang, wag ka lang papalpak sa trabaho mo at kumbaga pepersonalin mo yung trabaho mo at pansarili mo yung gagawin mo, ay hindi pwede sa Pangulo yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero anumang kulay mo, ah, basta alam niya na makakatulong ka sa bayan, hindi ka naman niya, hindi isasara yung pinto ng Pangulo sa'yo.
Mm. Tsaka siguro, Usec Claire, no, di ba naalala ng partner, lagi sin...
Ang bait na naman talaga ni Pangulo, no, uh, attorney.
Oo.
Mm.
Pero kayo hindi nyo mapigilan eh, di ba?
Oo.
Kailangan.
Kayo, kayo yung mata.
<laughs>
Ah, polar opposite kayo ni, ano, ni Pangulo. <laughs> Pagdating sa katapangan.
Kasi ako yung, tayo yung kumakalaban sa fake news at isa yun sa mandato ko talaga.
Mm-hmm.
Binilin ng Pangulo na, ah, i-fight yung fake news kasi nakakasira talaga sa gobyerno, nakakasira din sa ekonomiya.
Oo.
At nakakawawa yung mga kababayan natin, alam mo na inosente, tapos parang hindi nila alam ano na yung paniniwalaan nila, kaya dapat meron pa rin tumatayo na ipaalam nila sa, sa kanila kung ano ba yung totoo.
Tsaka, mm-hmm. Mm-hmm. Tsaka yun nga, Usec Claire, di ba dati, ito nga, yung dinala si Pangulo sa The Hague, sabi, eh, bakit doon lilitisin, hindi dito ilitisin sa bansa natin yung mga, uh, yung uh, war on drugs. Sabi, dapat dito sa mga korte natin. Pero ito pa lang eh, nakita na natin eh, yung mismong isa sa mga tauhan ng uh, mga opisyal ng Oversight Committee ay hinayaan niya. So kumbaga nakita natin na talagang hindi kaya litisin dito sa bansa natin yung mga kasong ganun.
Oo nga, di ba? Eh, ma- magandang ano yan, magandang, ah, pag-aanalisa yan, Jack.
Mm.
Kasi ah, yung tinatawag natin talaga na siya yung pang good governance, pero bakit nangyari na nahayaan, tila nahayaan yun?
Mm-hmm. Mm-mm.
Mm. Eh kasi hindi rin naman natin alam, attorney, paano yung sitwasyon nun? Parang kasi nakakatakot eh.
Oo.
Mga panahon na yun, mamaya ikaw naman ang tirahin, di ba?
Sabi parang parang hopeless daw yung ano ng time na yon.
Parang, di ba? <laughs> Parang, uh, I don't know, I, I mean, pero siya, sabi mo, member ng Oversight Committee and all that, but what if, uh, baka takot rin pala siya or something, hindi siya maka, makagalaw.
<laughs> Pero mm. Mm-hmm.
What do you think?
Mm-hmm.
What if may ganong angulo?
Sa isang Mayor Magalong?
<laughs>
Isang may, magaga, matatakot?
Oo nga.
Parang hindi yata yan yung pinoportray niya sa taong bayan.
Mm.
Mm-hmm.
Okay.
Okay, uh, ito lang po ano kung may ano may hina uh, tatanong lang namin, may umuugong na ibabalik daw yung death penalty sa mga corrupt officials.
Hmm.
Ano may pananaw na po ba or reaksyon ng palasyo tungkol dito?
Wala, hindi pa namin, hindi pa namin napag-usapan.
Mm-hmm.
Ako, sa parte ko, hindi niya nababanggit sa akin ang death penalty.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
And as a lawyer, ako, personal ko to, uh, since nagta-trial tayo, no, Jack and Nina, Ah, dati oo, pag sobra kang idealistic, yes, go, go for the death penalty.
Mm-hmm. Mhm.
Pero since ako mismo, trial lawyer, alam ko na may napapla-, ah, ma-, napaplantahan na ebidensya, especially sa drugs.
Mhm.
At ito naman din, eh, kung maaalala nyo, may isang video ang dating Pangulong Duterte, siya mismo umamin.
Mhm.
Eksperto siya dyan.
Aha.
Fis-, fiscal pa lang, alam niya na kung papaanong gumawa ng intriga at magplanta ng ebidensya. So, a-, ang hirap ng ganon. Paano kung inosente ka tapos naplantahan ka?
Mhm. Mhm.
Paplantahan ka para pagkakitaan ka dahil alam nila death penalty yung crime na ipapataw sa'yo.
Mhm.
Mm-hmm.
Diba? So, me-, me-, medyo ganon. Dapat linisin lahat yung five pillars of, uh, justice system, mula law enforcement, prosecutors, courts, mm. corrections, and community. Dapat yan lahat malinis. Dap-, lahat yan dapat idealistic para pwede ang death penalty.
Mhm. Mhm.
Otherwise, baka magamit din din yan sa korupsyon.
Mhm.
Mm-hmm. And finally, uh, Attorney Claire, dun sa latest survey nga, no, ng uh, OCTA ba yun, ano, partner Jack, yung uh, pumasok na yung corruption sa top five, na dati po ay uh, hindi nasasama, no?
Mm. Yan, nagsunod-sunod kasi sila. Yeah. Mm.
Ilang taon na.
Sa top five na concern.
Parang it's been a while. Ngayon, uh, urgent concern ng ating mga kababayan itong uh, corruption na sinasabi nga na nag-umpisa mismo sa ating uh, Pangulo.
Number two.
Uh, ano po ang uh, masasabi niyo po dito, Usec Claire?
Kaya nga po eh, ah, kundi sa Pangulo, hindi ma-open yung mata natin eh. Kumbaga yung issue ng korupsyon sa mga nakaraang administrasyon, parang natatabi, hindi na pag-uusapan kasi pinipilit na hindi natin makita. Pero with the president now, with our President Marcos Junior, siya mismo ang nagpa-open ng mata natin, tenga natin, para magamit natin yung bibig natin para kalabanin itong korupsyon na to. So talagang ito ang inuuna din ng Pangulo, maliban, no? Maliban sa pagbibigay ng, ah, ah, i-, iaangat ang buhay ng bawat Pilipino. Korupsyon talaga din ang nilalabanan ng Pangulo. So lahat po tayo magtulong-tulong at kung maaari nga po, di ba? Ah, wag na maging negatibo sa ginagawa ng I C I, wag maging negatibo sa ginagawa ng Pangulo. Dahil Pangulo po dapat tulungan natin para siya po ay maging ano, ah, magtuloy-tuloy po kung paano labanan ang korupsyon sa ating bansa.
Mhm. Okay, maraming salamat, Usec Claire Castro. Tama po yung point niyo. Bago natin ibalik ang death penalty ay ayusin muna, linisin ang justice system at maging efficient. Maraming salamat po, Attorney. Magandang gabi.
Maraming salamat, Jack. Maraming salamat, Ninya.